Kilalanin natin si Tatay Benjamin, na araw-araw ay nagtutulak ng kanyang munting kariton upang magtinda ng tuyo. Sa kabila ng hamon ng buhay, patuloy siya nagsusumikap para matustusan ang kanyang sarili at hindi maging pasanin sa kanyang mga kamag-anak. Isang kwento ng katatagan at dedikasyon na tiyak na mag-uudyok sa marami. Samahan niyo kaming saksihan ang buong kwento ng buhay ni Tatay Benjamin.
Simula nineteen sixty-five, nagtitinda ako ng daing sa Baclaran para pagkain sa araw-araw. Mahal ko magtinda ng daing. Ito na ang buhay ko. Gusto ko makakain ng hamon ngayon Pasko.
Ang kwento ni Tatay Benjamin ay isang inspirasyon na hindi matitinag ang determinasyon at pagsusumikap sa hamon ng buhay. Ito ay paalala sa atin na sa bawat sipag, lakas at tibay, may liwanag na darating.
Maraming salamat, Palawan Pawnshop, Palawan Express, Pera Padala at PalawanPay.
Sa tulong ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at PalawanPay, magdadala ng saya sa Pasko ng Pilipino.